Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DFA, ibinaba na sa Alert Level 2 ang Israel.
Halos 60% ng mga Pilipino suportado raw ang pagbabalik ng Pilipinas sa ICC.
Magkapatid na Tulfo, Suportado naman ang mayorya sa pagpili ng Senate President sa 20th Congress.
Ang DOJ naman hihingi na raw ho ng tulong sa Japan para hanapin ang mga labi ng mga nawawalang sabongero.
Si Pangulong Marcos hangad na tuluyang hindi na umasa ang Pilipinas sa importasyon ng bigas.
At rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, umarangkada na ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, July 1 na po tayo, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, ang Department of Foreign Affairs. Ibinaba na raw sa Alert Level 2 ang Israel. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinaba na ng Department of Foreign Affairs ang alert level sa Israel mula level 3 o voluntary repatriation patungong level 2 o restriction phase. Ibig sabihin, maaari nang bumalik sa Israel ang mga overseas Filipino workers na nagbakasyon sa Pilipinas. Papayagan na rin ang essential travel gaya ng official visits at business delegations. Hindi naman ito sakop ang mga pilgrim, turista at maging newly hired workers. Ayon sa DFA, bumubuti na ang kalagayan ng seguridad sa Israel kasunod ng ceasefire agreement ng Iran at Israel. Ang pagbabagong ito ay epektibo kaagad. Sa kabila nito, pinapayuhan pa rin ng mga Pilipino sa Israel na maging mapagmatiyag at umiwas muna sa mga lugar na maaaring delikado. Tiniyak naman ng DFA na patuloy nitong imomonitor ang sitwasyon sa rehiyon at agad na maglalabas ng bagong abiso kung kinakailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Halos 60% naman ng mga Pinoy, suportado raw ho ang pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinasang-ayunan ng karamihan sa mga Pilipino ang muling pagsali ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Sa tugon ng Masa Nationwide Survey, napag-alamang 57% ng mga Pilipino ang nais na bumalik ang bansa sa ICC, 37% naman ang hindi pabor sa hakbang na ito at 6% ang undecided. Hindi bababa sa 60% ng mga respondents sa Metro Manila, Balance Luzon at Visayas ang suportado ang pagsali muli. Samantala, sa bahagi naman ng Mindanao, 30% lang ang pumabor dito. Ang naturang lugar rin ay may 66% reject rate, ang highest rate ng hindi pagsang-ayon. Mababatid na una nang sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na bukas si Pangulong Bongbong Marcos na talakayin ang muling pagsama ng Pilipinas sa ICC. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Senado naman tayo mga kabrigada, itong magkapatid na Tulfo. Suportado raw ang mayorya sa pagpili ng Senate President sa 20th Congress. Brigada Ann Cortez sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senator Erwin Tulfo na magkakaroon sila ng block voting ng kanyang kapatid na si Senator Raffy Tulfo pagdating nga sa pagpili nila ng bagong Senate President sa susunod na Kongreso.
Si Raffy. Sabi ni Senator Raffy, majority tayo. Sabi ko, okay. Kasi usually majority, may mga inuutos ang sa taas na tulungan ng administrasyon para wala ng kontra. So majority tayo, di ba? I mean, I'm with Alyansa, so expected ho yun na I will be in the majority.
Kaugnay nga nito bilang nabanggit ni na Senator Joel Villanueva at Senator Alan Peter Cayetano na may sapat na bilang si Senate President Chiz Escudero para manalo sa pwesto ay sinabi naman ni Tulfo na posibleng ito ang kanilang suportahan ng magkapatid. Samantala, meron naman din siyang hiling na komite na gusto niya mahawakan sa panahon nga na magsimula na ang Kongreso.
My brother asked me, anong gusto mong kung sakasakali? Sabi ko, of course, sabi ko, mayroon akong experience sa social welfare. I guess you call it social justice dito and welfare. So I would love, it's in my wish list, number one, social justice and welfare.
Maalala bagamat nabanggit ni Villanueva na may sapat ng bilang si Escudero para maging Senate President, ay pinabulaan na niyang siya ang nag-ikot para kumolekta ng boto para rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong Freedom of Information Bill, inihain din sa unang araw ng mga kongresista sa 20th Congress. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na inihain ni Albay 3rd District Representative Adrian Salceda ang panukalang Freedom of Information o FOI Bill sa pagbubukas ng 20th Congress. Layo ng House Bill 56 na ma-institutionalize ang constitutional right ng mamamayan na i-access ang government records at decisions at magtatakda ng malinaw na procedures, exceptions at remedyo para dito. Sa ilalim nito, imamandato ang proactive publication ng public documents gaya ng budget, kontrata, audits at performance targets. Isusulong din ang legally grounded na classification framework para sa sensitibong records at magpapataw ng parusa para sa di maipaliliwanag na pagtanggi o pag-antala. Ipinaliwanag ni Salceda na nagsisimula ang tiwala sa transparency, kaya dapat ay batid ng publiko ang mga ginagawa ng pamahalaan. Giit nito, kung nais ng gobyerno na magbayad ng buwis ang taong bayan, sumunod sa batas at lumahok sa pamamahala, kailangang ipakita sa kanila ang direksyong tinatahak. Kumpiyansa naman ng kongresista na susuportahan ng mayorya at minorya sa Kamara ang FOI Bill, pati na ang iba pang reform agenda measures nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Itong si PNP Chief General Torre, nagbabala naman sa banta ng AI-generated content sa publiko. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Nagbabala ang Philippine National Police hinggil sa banta ng paggamit ng Artificial Intelligence o AI para gumawa ng mapanlinlang na content. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, nakakabahala ang pag-usbong ng mga AI-generated materials na ginagamit sa panlilinlang gaya ng mga pekeng investment schemes na tila too good to be true. Tinukoy ni General Torre ang paggamit ng AI-generated na mukha ng Pangulo at iba pang kilalang personalidad. Dahil dito, nakikipag-ugnayan na ang PNP sa pamamagitan ng Anti-Cybercrime Group sa Department of Information and Communications Technology upang makabuo ng mga programa laban sa maling paggamit ng teknolohiya. Pinaalalahanan din ng PNP Chief ang publiko na mag-isip ng maraming beses bago maniwala sa mga pangakong kikita ng walang effort upang maiwasang mabiktima ng scam.
Sa atin namang mga kababayan, baka naman pwedeng pag may nakita kayo diyang too good to be true, eh, huwag naman masyado nagpapaniwala. Nakita niyo na ba yung pati AI ng presidente meron? Pati ang presidente ginawa ng AI, pati sina, yung mga kilalang personalities ha. So, tapos sasabihin na merong ganitong investment fund, may ganito, eh, maglagay kayo ng pera, dadami pera nyo. Naku po, huwag kayo nagpapaniwala sa mga ganun. It's really something that to think about. Pag nakikita nyo na kayo ay kikita, may nangako sa inyo, nakikita kayo, hindi kayo magpapapawis, nako, dalawa, tatlo, apat na beses nyo muna ang pag-isipan yan. So, napakalaking banta niyan. At ginagawa namin ng Mga programa yan together with the DICT and the ACG.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sumulat na ho ang Philippine Department of Justice sa Japan para humingi ng tulong dyan nga ho sa isinasagawa ho nilang paghahanap sa mga di umano'y labi ng missing sabongeros na tinapon daw sa Taal Lake. Ayon po kay Justice Secretary Boying Remulla, kakailanganin ho nila ng tulong ng mga technical divers mula sa Japan. Bukod ho dyan, balak din gamitin ng ahensya ang mga remote operating vehicles o ROVs mula sa Japan para magsagawa ng mas malalim na paghahanap at investigasyon sa Taal Lake na batay ho sa datos ay may tinatayang lalim na 170 meters. Tikom naman ng bibig ng kalihim kaugnay, sinasabing female celebrity na iniugnay sa pagkawala ho ng mga sabongero. Sabi ng DOJ, mga kabrigada, patuloy pa rin ho nilang kinukumpirma ang mga impormasyon na ibinibigay ho sa kanila ni alias Totoy.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, itong si Pangulong Marcos, hangad daw na tuluyang hindi na umasa ang Pilipinas sa importasyon ng bigas. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tutok si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura para matiyak ang sapat na supply ng pagkain sa bansa at unti-unting mabawasan ang pag-angkat mula sa ibang bansa, lalo na ng bigas. Sa kanyang pagdalo sa ika-50 Gawad Saka sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija, binigyang diin ng Pangulo na mahalaga ang papel ng mga magsasaka at mangingisda sa layunin ng pamahalaan na maabot ang food self-sufficiency.
Sikat na mga magsasaka at mangingisda. At dahil kayo'y nabubuhay sa
Bilang suporta, inilunsad ng pamahalaan ang 16 na mobile soil laboratories para matulungan ang mga magsasaka na matukoy ang tamang pangailangan ng lupa at mas mapabuti ang paggamit ng abono at iba pang inputs. Pinasinayaan din ni Pangulong Marcos ang rice processing at palay drying facilities na nagkakahalaga ng 63.9 million habang 31 million naman ang inilaan para sa pamamahagi ng mga makinaryang pansakahan. Layunin ng mga proyektong ito na mapataas ang ani, mapaunlad ang kabuhayan ng mga magsasaka at makamit ang layunin ng administrasyon na unti-unting makaalpas sa matagal ng pagdepende sa imported na bigas.
Pagpatuloy natin ang aming pagpapatuloy lang ang aming ginagawa para lahat ng tulong na maibigay natin sa ating mga mangingisda, sa ating mga farmer ay gagawin natin. Darating din tayo sa araw na Eh, hindi na tayo masyadong umaasa sa importation. Kaya yun ang ating habol, yun ang magiging sign of success natin kapag talagang nabawasan na natin ng husto ang ating pagbili ng imported rice. Pero kayo ang pag-asa, kayo ang pag-asa ng agrikultura ng Pilipinas. Kaya ulit, maraming salamat sa sakripisyo ninyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinahayag naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inaasahang maglalaro raw sa pagitan ng 1.1% hanggang 1.9% ang inflation rate ng bansa sa Hunyo. Paliwanag ho ng Central Bank, bunsod pa nga ho yan ng pagmahal ng ilang pangunahing bilihin gaya na lang ng karne, gulay, bigas at iba pang mga produkto. Nakaapekto rin nga ho yung pagsirit sa presyo ng langis at pagbaba naman sa halaga ng piso. Gayunpaman, tiniyak ho ng BSP na patuloy ho nila binabantayan ang iba't ibang internal and external factors na maaari magdulot ng pagbabago sa inflation rate sa mga susunod na buwan. Kung maalala ka, Brigada, nito pong nagdaang buwan ng Mayo, ay umabot lamang ho sa 1.3% ang inflation rate na itinuturing na pinakamabagal na inflation, mga kabrigada, record low ho yan. Mula pa ho yan noong November 2019.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala muli ang Department of Health laban ho sa mga sakit na nauuso ngayong tag-ulan. Ayon sa ahensya, dahil po sa mga ulan na nararamdaman ho natin ngayon sa iba't ibang bahagi ng bansa ay posibleng tumaas ang bilang ng mga tinatamaan ng sakit kagaya po ng dengue, leptospirosis at iba pang waterborne disease. Dahil dito, mariing pinag-iingat ni DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo ang publiko. Payo nito, sakaling makaramdam ng mga sintomas ng mga nasabing sakit ay agad na magpakonsulta sa doktor upang ito ay maagapan. Bukod dito, hinihimok din ng opisyal ang mga residente na magsagawa ng cleanup drive at panatilihin ang kalinisan sa paligid upang maiwasan ang mga nasabing sakit.
Brigada Balita Nationwide.
Ito, abiso ho sa mga kabrigada nating motorista. Aba, epektibo na ho ngayong araw. Unang araw ng Hulyo. Ito nga hong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Makalipas po yung parang 6 na linggo na sunod-sunod na oil price hike. Kabrigada, sa gasolina, meron pong itatapyas na 1 pesos and 40 centavos sa kada litro ho nito. Sa diesel, meron naman pong rollback din na 1 pesos and 80 centavos.
Sa kerosene, kabrigada, meron naman pong itatapyas na 2 pesos and 20 centavos per liter. Paliwanag po ng Department of Energy, kung magpapatuloy nga raw ho itong ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran, baka magtuloy-tuloy na ang rollback at bumalik na ho sa dating presyo. Bago nga ho nagsimula yung conflict noong June 13 kung saan naglalaro po sa 45 to 67 pesos ang presyo ng gasolina, 44 to 60.75 ang presyo sa kada litro ng diesel, samantalang 67.39 hanggang 82.44 pesos naman naglalaro ang presyo ng kada litro ng kerosene. Malayo nga ho sa kasalukuyang presyo nito na 51 to 70.95 sa kada litro ng gasolina, 49 to 68.70 pesos sa kada litro ng diesel at 71 to 90 o 71.90 hanggang 89.04 sa kada litro naman huyan ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide.
Nagsumite ng 10 priority bill si Senador Bong Go sa pagsisimula ng sesyon para ho yan sa 20th Congress. Kabilang ho sa mga panukala ni Go ang mga programang sumasaklaw sa edukasyon, trabaho, kalusugan, disaster preparedness at kapakanan ng mga sektor sa barangay at kabataan. Isinumite ho ni Go ang mga panukalang batas sa pagpapalawak po ng tertiary education subsidy, pagkakaloob ng PhilHealth ID sa lahat ng Pilipino, pag-regionalize ng National Academy of Sports, panukalang New Medical Technology Law, paglikha ng Department of Disaster Resilience at yung Indigent Job Seekers Assistance Program.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa atin namang health news, kayo ho ba yung dut-dut ng dut-dut sa inyong mga cellphone? Alam ho ba kasi ninyo na parang cellphone din pala yung katawan ng mga tao? Kapag nalulobat, kailangan din ho yang i-charge. Ang tulong nga ho ng natural na charger o yung tulog, kabrigada, ayan po yung natural na charger ng ating mga katawan. Sa bayo o bawat maayos na pahinga, napalalakas po niya yung ating immune system at napapanatiling handa ang katawan para po sa hamon ng paparating na araw. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na nagpapalakas naman sa katawan ng ating mga teenagers. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Serbisyo. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, masakit para sa isang magulang ang makitang araw-araw ay nilalabanan po ng kanyang anak ang sakit Lalo na kung ito ay nasa murang edad pa lamang. Yan pong karanasan ngayon ng 23 anyos na nanay na si Elses Caballero na mula ho sa Barangay Duljo, Fatima, Cebu City. Dumulog siya sa Brigada News FM Cebu, dala po ang pag-asang may makaririnig ng kanyang panawagan para ho sa buhay ng kanyang anak na si Baby Atara. Ayon po kay Elses, ang 7-month-old na anak na si Atara ay may masakit po na recurrent pneumonia at immunodeficiency disorder. Nadiskubre ho nila ang sakit nitong March 2025 lamang at mula noon ay nagpabalik-balik na po sila sa ospital. Nang marinig po ng mga kabrigada ang sitwasyon ni Baby Atara, ay hindi ho sila nag-atubili na magpaabot ng tulong para po sa kanya. Nakalikom ng kabuang 21,000 pesos mula po sa mabubuting puso ng mga listeners ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan.
Una sa tanan sa ganahan ko magpasalamat sa Ginoo ug sa brigada kay gitagaan jud ko nila chance nga makaanhi ko, makapadayag ko sa among kahimtang, especially sa kahimtang sa akong anak. Og ganahan sa ko magpasalamat sa mga valid listeners ug sa followers sa brigada nga nitabang kanako karon nga nakalikom ko og dako-dako nga kwarta.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna po ng aming CEO President Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Serbisyo. One Tahanan. Makabay.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.